Hindi makikialam si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga hakbang ng mga mambabatas kaugnay ng planong investigasyon ukol sa Manila Bay Dolomite Beach Project ayon sa Malacañang. Kaugnay nito, pinuna ng mga netizen ang naturang investigasyon na umano'y ginagamit lamang upang pagtakpan ang isyu ng malawakang korupsyon sa mga flood control project na nagdulot ng matinding mga pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa. Si Creslin Catarong magbabalita.
Sisimula na ng House Committee on Public Accounts ang investigasyon kaugnay ng Manila Bay Dolomite Beach Project sa November seventeen. Ang Dolomite Beach Project ay bahagi ng Manila Bay Rehabilitation Program na inilunsad noong twenty twenty upang linisin at buhayin ang dating maruming bahagi ng baybayin. Dati-rati, puno ito ng basura at mabahong amoy na nagdudulot ng panganib sa kalusugan. Ngunit ngayon ay naging paboritong pasyalan ng mga taga Maynila at turista. Kaugnay ng ikakasang investigasyon ng Kamara, inihayag ng Malacañang na iginagalang nito ang naturang hakbang ng ilang mambabatas. Layunin umano ng pagsisiyasat na alamin kung kinakailangan ba ang proyekto batay sa Manila Bay Sustainable Development Master Plan at sa continuing mandamus ng Korte Suprema para sa rehabilitasyon ng Manila Bay. Sinabi ni Palace Press Officer at Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na malinaw ang paninindigan ng administrasyon hinggil sa paghihiwalay ng kapangyarihan ng mga sangay ng gobyerno. Tiniyak din ng opisyal na hindi makikialam si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa isinasagawang mga hakbang ng lehislatura bilang pagpapakita ng respeto sa mandato ng Kongreso. Gayunman, ani Castro, maaring maging daan ang investigasyon upang malaman kung nagkaroon ng irregularidad o kung tunay na nakaapekto sa kalikasan at pagbaha sa Metro Manila ang proyekto. Samantala, nang tanungin kung may bahid politika ang hakbang ng Kamara, sinabi ni Castro na hindi dapat agad ipalagay na ang anumang investigasyon sa mga proyekto ng nakaraang pamahalaan ay may halong pamumulitika. Sa mga kuhang video ng ilang turista, makikita na sa lugar ang mas malinaw na tubig at mga lumilitaw na lamang dagat, patunay ng unti-unting pagbangon ng kalikasan. Itinuturing ng marami na malaking tulong ito sa pagpapaganda at pagpapaunlad ng lungsod. Binatikos naman ng netizens ang planong investigasyon at sinabing ginagawang isyu ang proyekto upang pagtakpan umano ang mga anomalya at malawakang korupsyon sa flood control projects na naging sanhi ng mas malawak na pagbaha sa bansa. Samantala, mariin ring tinuligsa ni Davao City First District Representative Paolo Pulong Duterte ang mga pahayag ni A C T Teacher Party List Representative Antonio Tinio kaugnay ng isyu sa Manila Bay Dolomite Beach Project at sinabing ginagamit umano ito bilang kasangkapan sa pamumulitika at pagtatakip sa mas malalaking isyu ng katiwalian sa gobyerno. Sa isang opisyal na pahayag, sinabi ni Congressman Duterte na kung tunay na hangarin ng mga kritiko ang transparency at accountability, dapat ay kasabay nilang papanagutin ang mga opisyal na sangkot sa umano'y katiwalian sa kasalukuyang administrasyon. Kabilang na ang nagpatibay ng umano'y pinakakurap na budget mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.